Hi mga kapreni! Sa mga oras na yan, feeling ko ay napakaganda ko na. Napaka pilingera. Nang dahil kay Ascobus, nagkaroon ng confidential. Char! Nagkaroon ng confidence. Akala ko wala nang pag-asa ang tumubo sa mukha ko. Ay talaga naman oo, siyang napatunayan ko talaga tong Ascobus. Iniinom ko to bago matulog. At bigla pa nga nag-brown out. Kasalukuyan pa naman akong umiinom. Muntik na akong hindi makainom. Eh ano ba ang iniinom? Alak. Charis, tubig yon. Ay, yan pala ang tunay na pagmumukha ni Kapreni nyo kapag naka-flash. Saglit lang nag-brown out, Kapreni, at nagnakaw lang sila. Sinong sila? Di ko sila kilala. O ay, joke lang yon ha. Bawal magalit dito. Dapat ako lang. Sorry na. Tapos kinabukasan, naglinis-linisan ako habang nanonood ng K-drama. Ay, sayang naman ang binabayaran sa Netflix kung hindi naman gagamitin. Ano yun? Babayaran ko lang pero hindi ako manonood. Abay, hindi naman tama yun, Kapreni. Ano yun? Pinupulot ko pera. Ay, karami naman pinagsasabi ng Kapreni nyo. Maiba na nga tayo ng topic. At yung bata, tuwang-tuwa. Nakabrief kasi siya, nasingawan din ng malalaking hita niya. Kasing laki ng braso ko. Ay, subukan mong kumibo, Kapreni. Mahampas ka talaga ng malaki kong braso. Heto't may bisita si Kuya Ken, anak ng tita ko. Naabot ang papansin ni Rui sa kanya. Hindi naman siya pinapansin. Ay, papansin yung batang to. At dito naman, Kapreni, makakakita kayo ng singit. Charis! Abay, naglalakihan, Kapreni, ang mga hita ng anak ko. Tagulan na mga kapreni, kaya ang mga gagamba ay nagsisilitawan na. Wala lang, sinabi ko lang. Naubos na ang dishwashing liquid at nabenta na ulit ng nanay. Kaya nag-order ulit ako, Kapreni, para meron siya ulit pang tinda. Bumili ako ng isa na 16 liters ang magagawa, tapos mga bottle. Tapos yung pinadala sa akin nung pinromote ko nga to ay tinimpla ko na yung mga maliliit para pang dagdag benta. O diba, sana all. Negosyante na ang kapreni nyo. Ay, si nanay pala. Isasalin ko na to kay nanay dahil mabait akong anak. Char! Kapag naipon na lang niya yung pagbebentahan, saka na lang siya magpabili ulit sa akin nito. Nang ganyan, ano ba yon? Ay, kumita naman ako sa pag-a-affiliate nito mga kapreni, kaya ibinigay ko na lang kay nanay yung pagbebentahan nito. Ay, nagpapa-order kasi ang nanay ng personal collection, kaya nakakapagbenta siya nito. Ay, kailangan talaga, kapreni, ma-sales stock ka. Kung ano ang kailangan ng tao, kung ano ang ginagamit nila, yun ang ibenta mo. Ay, tinuruan pa nga, sus Maria Sep. Tiyagaan ang pagtitinda, kapreni. Eh, wala akong tiyaga, si nanay lang, kaya sinalin ko na to kay nanay. O, diba, pinromote ko lang to mga kapreni, pero ngayon, isa na rin pala akong mabubudol. Mabudol ka man, kapreni, ay ayos lang, kikita ka. Nakikita nyo ba yan, si kapreni? Ay pagkakaganda, no? Wala lang, iniinis ko lang kayo. Charis! Bukas pa ako matatapos dito, kapreni. Eh, pagkakakupad kong gumalaw, mahirap magmadali, ay baka magkamali. Akala ko pa naman, kapreni, bukas pa ako matatapos. O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!